Mainit na balita, may bagong low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Sabi po ng PAGASA, may medium chance siyang maging bagyo.
Namataan po yan eighty-five kilometers west, southwest ng Sinait, Ilocos Sur. Kung magiging bagyo ito, tatawagin itong Bagyong Lannie. Sa ngayon, nagpapaulan na ito sa Ilocos Region at Cordillera. Asahan ang malalakas na ulan sa mga susunod na oras sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at Benguet. Hanging habagat pa rin po ang nakakaapekto sa iba pang bahagi ng Luzon kasama na ang Metro Manila at sa Western Visayas. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, ngayong umaga pa lamang ay mataas na ang tsansa ng light to moderate rain sa N C R. Magpapatuloy yan hanggang mamayang hapon at gabi. Ganyan din po ang aasahang panahon bukas at sa linggo.
Uulanin din ngayong umaga ang malaking bahagi ng Luzon kabilang ng ilang bahagi ng Bicol Region at Palawan, gayon din ang Visayas at Sulu Islands. Halos buong bansa na ang uulanin sa bandang hapon at gabi. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Asahan din ang ganitong panahon ngayong weekend.
Pabugso-bugsong pag-ulan ang naranasan sa ilang lugar sa Metro Manila kanina pong umaga. Sa Caloocan, halos mag-zero visibility ang ilang kalsada na naging pahirap para sa mga commuter na maagang bumiyahe. Ilang lugar din ang nakaranas ng pagbaha na agad din namang humupa. Walang tigil na ulan din ang naranasan sa Quezon City. Bahagyang pinabagal ang trapiko sa ilang kalsada. Pahirap naman sa mga commuter ang pag-ulang naranasan sa Makati City. Pinangangambahan po ng ilang jeepney driver na maapektuhan ang kanilang pamamasada. Kahit umuulan, marami pa rin pong nagsimba sa unang Biyernes ng Setyembre sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno, Nazareno sa Quiapo sa Maynila. Ayon sa PAGASA, local thunderstorm at hanging habagat ang nagdudulot ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa.
Naperwisyo rin ng masamang panahon ang ilang probinsya sa Northern Luzon. Nagmistulang ilog ang ilang kalsada sa Pasuquin, Ilocos Norte dahil sa pagbahang dulot ng pag-ulan. Bumigay at nagkabutas naman ang Sipat Bridge sa Cawayan, Isabela dahil sa ragasa ng tubig. Sa alternatibong ruta muna pinadaan ng mga motorista. Nasundan naman ang landslide sa magkahiwalay na bahagi ng Pinukpok-Balbalan Road sa Kalinga. May pagguho ng lupa kaninang umaga sa Barangay Junction. Isinara muna ang bahagi ng kalsada sa mga motorista. Nitong Miyerkules lang, nagka-mud flow naman sa parte ng National Road sa Barangay Taga. Nagka-landslide din sa bahagi ng Cervantes Road sa Mankayan, Benguet. Natanggal na ang mga bumagsak na debris at nadaraanan na ang kalsada.
Suspendido ang pasok mamayang hapon sa ilang lugar sa bansa dahil sa masamang panahon dulot pa rin po ng habagat. Kabilang dyan ang kinder hanggang grade twelve, Child Development Centers at Alternative Learning System sa mga pampublikong eskwelahan dito sa Quezon City. Nasa pamunuan na po raw ng mga pribadong eskwelahan kung magsususpindi rin ng klase ngayong araw. Wala namang face-to-face classes ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan sa San Antonio, Zambales. Gayon din sa Baliwag, Bulacan at Meycauayan, Bulacan. Shift din muna sa alternative delivery mode ang kinder hanggang senior high school sa Hagonoy, Bulacan. Wala namang pasok ang lahat ng antas sa public at private schools sa Balagtas, Bocaue, Calumpit at Norzagaray sa Bulacan. Gayon din sa Morong, Bataan at Ternate sa Cavite. Sa Santa Maria, Bulacan, daycare hanggang grade twelve lamang ang walang pasok. Nauna nang nagsuspindi ng klase ang ilang lokal na pamahalaan sa Metro Manila at karatig lalawigan sa Luzon.
Mainit na balita, guilty sa kasong administratibo ng D P W H ang nadismiss na dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara. Dahil yan sa ghost project sa Baliwag at Bulacan, Bulacan. Ang mga kasong administratibo na kinakaharap ni Alcantara ay disloyalty to the Republic of the Philippines and to the Filipino people, grave misconduct, gross neglect in the performance of duty at conduct prejudicial to the best interest of service. Ayon kay Secretary Vince Dizon, magrerekomenda rin sila ng mga criminal charge laban kay Alcantara at iba pang sangkot dito. Wala pang bagong pahayag si Alcantara. Kahapon, matapos i-anunsyo ni Secretary Vince Dizon na dismiss na siya sa serbisyo, ang sabi ni Alcantara ay nirerespeto niya ang desisyon.
Mainit na balita, may mga grupo muling nagkilos protesta sa labas ng compound ng pamilya Discaya sa Pasig. At may ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Connie, sumugod dito sa tapat ng Saint Gerrard Construction Building ang grupong Akbayan Party List, Youth Against Kurakot at Allied Groups para iparating ang kanilang galit sa mga katiwalian umano na inuugnay sa kumpanyang na sangkot nga daw ang kontraktor ng mga kontrobersyal na flood control projects ng D P W H. Inilarawan bilang mga multo ng mga rallyista ang mag-asawang Sara at Curlee Discaya, pati ng may-ari ng Wawao Builders na si Mark Alan Arevalo sa kanilang kilos protesta. Ito na ang pangalawang sunod na araw na may nagkilos protesta sa labas ng nasabing gusali. Giit ng grupo, dapat panagutin ang mga politiko, opisyal ng gobyerno at kontraktor sa mga ghost projects o mga proyekto ng D P W H na hindi naman natapos o hindi naman nagawa pero bayad ng pera ng taong bayan. Hindi lang daw pera ng taong bayan ang nawawala dito kundi maging ang pangarap at kinabukasan ng mga kabataan. Matapos ang higit isang oras, payapang natapos naman ang rally na binantayan ng mga pulis Pasig.
Samantala, sinelyuhan ng Bureau of Customs ang labing dalawang luxury cars ng mga Discaya sa loob ng kanilang building habang gumugulong ang investigasyon sa Senado. Bukod sa selyo, hinarangan din ng B O C ng dalawang minibus ang mga sasakyan para hindi raw tamaan ng mga bato sakaling tangkaing batuhin ang mga sasakyan ng mga rallyista. Sinusubukan pa namin kuhanan ng pahayag ang abogado ng mga Discaya tungkol sa mga pangyayari ngayong umaga sa tapat ng kanilang gusali. Samantala, Connie, patuloy na magbabantay raw ang uh, Bureau of Customs sa building para masecure ang mga sasakyan na nasa constructive possession na ng ahensya, bagamat dito nananatili sa loob ng building ng mga Discaya. At yan ang latest mula rito sa lungsod ng Pasig. Balik sa inyo, Connie.
Chino, ah, ngayon nakikita natin mas peaceful na ang ah, kanilang isinasagawa dyan na rally. Ah, na, nahimasmasan na ba ng kahit paano yung ilan sa mga nagsaboy kahapon at ah, nagkaroon pa ng, uh, ayun nga, nasa likod mo na nag-vandalize. Ah, sabi daw ng pamilya Discaya, Chino, maghahabla sila. Ano ang reaksyon dyan ng ating mga rallyista?
Well, handa naman daw ang uh, mga rallyista na harapin itong uh, kanilang uh, mga ginawa, no? Pero yun ang ano, uh, yung malaking pagkakaiba dun sa pangyayari kahapon ay mas payapa ngayon dahil mas maraming pulis na nagbabantay at uh, medyo may panawagan din yung mga rallyista kanina sa kanilang mga kasamahan na medyo uh, payapa lang ang gawing uh, uh, kilos protesta ngayong araw.
Mm.
Kaya nakita natin doon sa video yung kanilang uh, manifestation na talaga ng kanilang kilos protesta, yung pagdadrums at yung pagsasalarawan ng mga umano'y mga ghost, no, na sangkot umano dito sa mga uh, umano'y uh, tiwaling mga flood control projects.
Maraming salamat, Chino Gaston.
Dalawamput walong sasakyan na ng pamilya Discaya ang nasa kustodiya ng Bureau of Customs. Voluntaryo isinuko ng pamilya ang labing-anim pa nilang luxury vehicles. Naisailalim na ang mga ito sa sealing at documentation. Sa search warrant ng B O C, labindalawa lang ang inilistang sasakyan na nauna nang napunta sa kustodiya ng ahensya. Iimbestigahan ng mga ito kung tama ang binayarang buwis. Samantala, iaapela ng pamilya Discaya ang pag-revoke sa lisensya ng siyam nilang kumpanya ng Philippine Contractors Accreditation Board. Ayon sa kanilang abogado, hindi sila nabigyan ng sapat na panahon para magpaliwanag. Kasunod ng pagkansela sa kanilang lisensya, makikipag-ugnayan daw ang Iloilo City L G U sa D P W H dahil may mga proyekto rin sa lungsod ang nasabing contractor. Meron ding proyekto ang ilang kumpanya ng Discaya sa Maynila na ayon kay Manila Mayor Isko Moreno ay kabilang sa mga hindi nagbayad ng tamang buwis. Sinusubukan pa namin kunan ng panig dito ang pamilya Discaya.
Beep, beep, beep mga motorista, may posibleng taas presyo na naman sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, batay sa four-day trading, humigit kumulang one peso and forty centavos ang dagdag presyo sa kada litro ng diesel. Nasa one peso naman ang taas presyo sa kada litro ng gasolina, habang eighty centavos sa kerosene. Ayon sa D O E, isa sa mga nakakaapekto riyan ang ipinatupad na sanksyon ng Amerika sa Iran at ang patuloy na gulo sa pagitan ng Russia at Ukraine.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Nabangga ng motorsiklo ang isang estudyante sa Tabaco City sa Albay. Chris, kamusta na ang biktima?
Connie, nagpapagaling pa sa ospital ang estudyante. Sa kuha ng C C T V, tumatawid sa pedestrian lane ng biktima habang nagdire-diretso ang motorsiklo hanggang mabangga ang bata. Nakaladkad siya habang tumilapo naman ang rider. Ayon sa pulisya, nagkasundo ang parehong panig na sasagutin ng rider ang pagpapagamot sa biktima. Huli naman ang isang lalaking nagpanggap umanong P D E A agent sa La Trinidad, Benguet. Ayon sa P D E A Cordillera Regional Director Derek Carion, sila mismo ang, at kanyang mga kaopisina ang nakakita sa lalaki na nakasuot ng uniforme ng tanggapan. Nang sitahin, walang maipakitang I D ang lalaki. Doon na raw siya dinala sa presinto. Nalaman din gumagamit ang lalaki ng iba't ibang pangalan. Sinampa na siya ng mga reklamo kabilang na ang usurpation of authority at illegal use of insignia. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Babala naman ang otoridad, bawal ang hindi otorisadong pagsusuot o paggamit ng mga uniforme o anumang gamit na para lamang sa law enforcement agencies.